Good morning, good morning, good morning, good morning po tayo. Yan, salamat, salamat, salamat po sa inyong lahat sa bawat subaybay nyo kay Tita Emy. Narito po tayo, mag-aayos po tayo ng ating mga pinamili. Samahan niyo po ako sa ating pag-aayos. Thank you very much po. Bye-bye po. Ay, bye-bye na. No, hindi pa, umpisa pa lang.
Welcome.
<laughs> Wrong number si Tita Emy doon. Wrong number. Yan.
Nakago na po yan kahit na hindi pa naka ano yung ayan, ano na yan.
Nakaano na yan.
Ah, okay. Okay, ano muna?
Ito muna tayo sa ating pag-aayos. Sama-sama po kayo sa akin. Ayan. Asan yung lalagyan ko pa? Ayan. Ayan, ito po tayo. Samahan niyo po ako. Ating aayusin. Ayan. Salamat mga kaibigan. Lagi po kayo nariyan sa akin. Ayan. Ito po yung dalandan, parang orange dito sa Espanya. Ayan. Ayan po. Pili po tayo kasi lagi tayong nasakit yung ating lalamunan. Dami po tayo na ipamili. Linggo po ngayon, kaya bumaba kami ni Kuya Ador para mamili. Ayan. Ito pa po, meron po tayong parang atis po sa atin. Para po siyang atis sa atin. Hinog na po ito. Ito po'y hilaw pa. Kaya magkaiba po ang kulay. Pero ito po'y hilaw pa. Ito po'y hinog na. Ayan. Dalawa po ang binili kong hinog. Ayan, yung isa, yung dalawa po'y hilaw. Ayan. Bumili rin po kami ni Kuya Ador ng mga ano, atis. Ay, atis. Kiwi. Kiwi po yan. Ayan. Bumili rin po kami ng mga kiwi ni Kuya Ador. Para meron po tayong prutas din kapag kain po natin. Ayan. Ayan. Bumili rin po kami ni Kuya Ador ng ano, ubas. Ayan, wala po yung buto. Seedless po siya. Ayan. Mga prutas po yung binili natin. Ito, ubas. Ayan. Yung binili po natin ngayong araw na to.
Bumili rin po tayo ng banana. Yung mga kinukulang po ng banana dyan, si Tita Emy may banana po ngayon. Pero hindi po magiging sapat para makadagdag po sa ating ano. Kasi po itong banana to ay kinakain, hindi po <laughs> banana na ano. <laughs> Ayan po. Ayan yung ating banana. Ayan. Kaya ito po yung ating mga biniling prutas. Ayan po siya. Ayan, sa ating paglalakad kanina. Ayan, sinamahan niyo po kami ni Kuya Do sa ating paglalakad. Ayan. Ayan po, nandito po sa ilalim yung ano, yung ating kiwi. Ito po. Yung ating kiwi, nilagay ko po dito sa ilalim. Ayan po, nasa ilalim po yung ating kiwi. Ayan. Ayan, sinamahan niyo po kami ni Kuya Ador. And then, ito po yung isa pong nating in-arrange na prutas. Ayan. Orange, parang orange po siya, pero dalandan po siya sa atin. Sa atin ang dalandan ay kulay green. Eh, dito po yung ganito ang kulay. Ang ganda po ng kulay, di po ba? Sobrang kulay. Ang ganda ng kulay. Tapos itong atis. Ayan. Sarap po nitong atis na to. Ayan. Dami nga lang pong buto, pero masarap po siya. Sarap po yan. Ayan. Yan po ang ating mga prutas for today. Ayan po, pakita ko po sa inyo. Lapit ko po kayo. Ayan. Ayan po ang ating prutas for today. Ayan. Hindi po tayo bumili ng karne ngayong gabi, ngayong araw na to kasi sa mahal na araw po, di ba? Ang karne bawal. Bawal po ang karne. Kaya naisipan po namin ni Kuya Ador, prutas po ang bilhin natin. Kasi kahapon po namili po ako ng mga isda para po sa ating mahal na araw sa ano, darating na linggo. Yung mahal na araw na, hindi na bawal na po ang karne. Kaya isda po ang aming pinamili. Kaya maraming maraming pong salamat sa aking mga manonood, sa aking mga subscriber. Salamat po sa inyo sa walang sawang inyong pagsubaybay kay Tita Emy. Sa akin po manonood, sana po i-subscribe na po kayo hanggang makarating po sa bell. Thank you, thank you very much po sa inyong lahat. Bye-bye po. I love you. I love you all. Bye-bye.